Balang araw nga, kayo naman ang magpapagawa ng sarili nyong bahay. Ito na nga yung update sa aming dream house, kaya tara, samahan nyo ako. Ililibot ko nga kayo. Hi guys, it's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Kaduan nyo nga ako, pupunta nga pala tayo sa ating dream house. By the way, nakapinpintas gam dahil iba duminan lipad jack, o diba imprint custom lang malakas.
Hi guys! Ayan, i-unboxing na natin yung bago nating helmet na Evo. Ayan, nag-order nga pala ako ng half face kasi syempre minsan O B R tayo, pero ngayon, ida-drive natin yung bago kong motor na si Aerox. Ayan, si Roxy. Roxy yung pangalan niya. Guys, ang ganda ng kulay nito. Plain, plain white. O, di ba? Ang angas. So, ang aggressive niya tignan, guys. O. Ay, ito yung susuot natin. So, ang model pala ng helmet na to ay Evo R X five. Kaya sa mga O B R na kagaya ko, mag-order na din kayo nito. Perfect na perfect to pag O B R ka. Pambabae talaga to. Pero pwede din naman sa mga lalaki, ganun. O, di ba? Kasi nga naka-makeup tayo, perfect na perfect to sa mga ayaw mahulas-hulas. Diba pag nag-helmet kasi tayo ng full, pag ginanon natin, natatanggal makeup natin, pero ito maganda to. Let's go!
Bali, magmamotor nga pala tayo papunta sa ating dream house. Gagamitin nga pala natin yung bago nga nating motor na si Roxy. Sa mga nagtatanong nga dyan, ito na nga pala yung update sa ating dream house. Matagal-tagal na nga din na hindi nga din tayo nakapag-post. Ang update nga dito guys, ay nagta-tiles na nga sila. O diba, malapit na malapit na nga nating tirhan. Bumili nga din pala kami na ipapamerienda nga namin sa ating mga trabahador. Ayan, shoutout nga sa kanila, ang sisipag nyo po. May nakasulat nga dito, wag nyong subukan, masisira ang buhay nyo. Kaya hindi ko na nga tinapakan, baka masira pang buhay ko. Unang tinatiles nga nila ay dito nga sa may living room saka sa may kitchen. Dito nga sa labas, inaayos na nga din yung ceiling ng parkingan ng bebe ko. Diba? Napakasosyal naman ang parkingan ng motor niya, nakakabwisit. Kinausap na nga din namin si Boss Atot, siya nga pala yung mag-aayos ng aming salamin. Albert Aluminum and Glass. Siya nga pala yung kukunin namin para nga sa aming salamin. O mamaya, baka iskami na naman tayo nito. Lagot tayo. Charot lang. Follow nyo nga din siya guys. Boss Atot T V. Nagutom nga kami, kakachismis, tapos kakalibot sa aming bahay. Ayan, kakain nga pala muna tayo. Love na love nga namin yung mga trabahador namin, kaya lagi kami nagdadala mga pagkain dito. Apo, George, mabmabsog damanin ah.
Narinig niya, narinig.
Pinapasukat na nga din ng Lipadjak yung salamin nga sa may motor niya. Lalagyan nga kasi yan ng maraming salamin. Para dyan na nga daw siya matulog pag nag-aaway kami. Naku po, may pa-aircon pa yung mga motor na yan. Namili na nga din kami ng ilalagay nga naming salamin. Reflective nga at non-reflective yung pagpipilian. Dahil mahilig nga ako sa mga salamin-salamin, ang pinili ko na nga lang ay reflective. Naglagay na nga din pala kami ng screen para iwas lamok. After nga ng mabilis na transaction sa salamin, ito na nga, pinamerenda na nga namin sila. Ayan, shoutout po sa mga trabahador natin, managbabainda guys.
Shout out! Shout out pala sa kan, sa Magsaysay. <laughs> Sa asawa ko! Ito na bro. Asawa mo?
Sino sa kanila? <laughs>
Dahil man nagbibiyang nga tayo, ayan nga, sinubukan ko yung pagkiskis ng darat. O, di ba, pakilamerang babae. Charot lang. Gusto ko na tuloy magtrabaho dito. Kita nyo naman guys, yung ating bahay, ninety percent na nga siya. Sobrang lapit na nga niyang matapos, kaya abangan nyo nga yung pagtira namin dito ng Lipadjak. Maraming maraming salamat nga din sa lahat ng sumusuporta sa amin ng bebe ko. Kung hindi nga dahil sa inyo, hindi na mapapatay itong bahay na to. Maraming maraming salamat nga din sa friends and family namin na laging sumusuporta sa amin. At syempre, thank you nga din kay Lord na nagbibigay ng lakas ng loob sa amin at gumagabay sa amin.